I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, mga mag-aaral.
Magandang umaga, kapatid na Keith.
Hi, ako si Keith Moore. Maligayang pagdating sa Paaralan ng Pananampalataya. Ang Paaralan ng Pananampalataya ay ang lugar kung saan ang ating mga espiritu ay napapakain. Ang ating pananampalataya ay inaalagaan at nagsisimulang lumago at umunlad ng higit pa. At natututuhan natin kung paano mapasaya ang Diyos at maging isang mananagumpay sa bawat aspeto ng buhay. Ito ang plano at kalooban ng Diyos na tayo ay magtagumpay, na tayo ay maging mga mananagumpay. Naglaan kami sa iyo ng isang upuan dito mismo sa unang hilera at gusto namin na kunin mo ang iyong Biblia at kumuha ng isang bagay na pangtala at pumunta ka agad sa klase at sumali sa amin ngayon. Tayo ay maniniwala sa Panginoon, tayo ay mananalangin sa isang sandali dito para sa mga sagot at ito ay kamangha-mangha kung paano siya makapagmiministeryo sa lahat sa parehong oras at gayon din ng individual. Alam niya ang mga bagay na darating. Alam niya ang katapusan mula sa simula. Alam niya kung paano ka nakarating sa kinaroroonan mo ngayon at alam niya kung paano makaahon sa mga problema. Alam niya kung paano makarating sa susunod na mabuting bagay na mayroon siya para sa atin. Naniniwala kami para sa mga bagay na ito para sa iyo, para sa ating lahat. Kaya pumasok ka na. Magdasal tayo, palayain natin ang pananampalataya ngayon. Ama, sa ngalan ni Jesus, lubos kaming nagpapasalamat sa ginawa mo para sa amin. Napakaraming mabubuting bagay na nagawa mo na, napakaraming panalangin na sinagot mo, napakatapat mo noon at hanggang ngayon. Hinihiling namin sa iyo ngayon para sa paghahayag, para sa pagpapahid, para sa mga mata at tainga at puso at isipan, para sa mga sagot, para sa direksyon kung ano talaga ang kailangan namin ngayon. At layunin nating tanggapin ito at ipamuhay ito at maging tagagawa nito. At kasing siguradong kumilos tayo dito at gawin ito, babantayan mo ito at isasagawa. At nagpapasalamat kami sa iyo ng maaga para sa paggawa niyon. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Tingnan ang ating aklat sa isang banal na kasulatan na tinitingnan namin sa buong linggo. Nais nating ipagpatuloy ito sa ikalawang taga-Korinto sa Kabanata 4. Ikalawang mga taga-Korinto, Kabanata 4 at bersikulo 18. Sinasabi sa ikalawang taga-Korinto, Kabanata 4, bersikulo 18, samantalang kami ay nagsisitingin hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita.
Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan datapuwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. May nakikitang kaharian, may hindi nakikitang kaharian. Ilang talata lang ang lumipas, sinasabi sa Kabanata 5, versikulo 7, sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Ang ating pokus sa buhay mula sa ating pagbangon hanggang sa oras na ating pagtulog ay maaaring alinman sa nakitang kaharian o ang hindi nakikitang kaharian. Ito ay ang ating pagpipilian. Sinasabi sa Taga-Roma, Kabanata 8, maging makalaman ang pag-iisip o iyon ay likas na ang makikita sa kaisipan ay ang kamatayan. Tiyak na ang pagtutok sa kung ano ang nakikita at nararamdaman mo sa paligid ay magpapababa sa iyo. Ito ay magpapababa sa iyo. Posibleng mapunta ka sa pinakamagandang lugar sa planeta na ang araw ay sumisikat ng maliwanag, maaring nasa tabing dagat, kung anuman ang kaso, ang hangin sa mga puno ng palma, at gayon paman sa loob, maaari kang may madilim na pangunawa, maaari kang malumbay, maaari kang malungkot, maaari kang makaramdam ng pagkawala. Hindi ka lang nakatira dito. Minsan naisip ng mga tao, kung lilipat ako siguro ang mga bagay ay mas maging mabuti. Subalit hindi ito automatiko mangyayari, hindi kailangan ito dahil pag nakarating ka na, nandoon ka na at dinala mo ito. At kung hindi naayos ang mga problema doon, dinala mo lang ang mga problema sa isang bagong lokasyon. Hindi ka lang nakatira dito, hindi ka lamang basta naninirahan sa isang pisikal na address o isang estado, isang probinsya o isang bansa. Nakatira ka sa loob, nabubuhay ka sa iyong isipan. Nakatira ka sa iyong puso at nakatira ka rin sa iyong kaluluwa. Kaya sa realidad na iyon kung totoo, na maaari kang nasa pinakamagandang kapaligiran, ngunit malungkot ka at talunan sa loob ng ang kabaligtaran ay totoo. Maaari kang nasa isang masamang pisikal na sitwasyon, ngunit sa loob ay panalo ang pakiramdam. Depende kung ano ang pipiliin mo na dapat mong pagtuunan ng pansin. Tingnan mo ulit ang talatang ito sa versikulo 18. Hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita. Sa katunayan, bakit hindi na lang natin ito ikumpisal ngayon? Sabihin ito ng malakas, hindi ako tumitingin sa mga bagay na nakikita.
Hindi ako tumitingin Sa mga bagay na nakikita.
Pero tinitingnan ko ang mga bagay na hindi nakikita.
Pero tinitingnan ko Ang mga bagay na hindi nakikita.
Paano mo tinitingnan ang mga bagay na hindi mo nakikita? Ang tinutukoy niya ay ang pisikal mong mata. Alam mo na yan. Minsan may mga pagkakataon na pinag-uusapan natin ang maaring tawagin ng isang tao na isang abstract na konsepto ng isang ideya, isang bagay na hindi pisikal na kasama mo sa silid. At sinasabi ng ibang tao, nakikita ko na yan, nakikita ko yan. Di naman sila nagsasalita ng isang bagay na nakikita nila, isang pisikal na reflection sa kanilang mga mata. Nakikita mo ito sa iyong isip. Makikita mo gamit ang iyong puso. Makikita mo sa mga mata ng iyong espiritu. Bumalik sa versikulo 13 at tingnan kung ano ang connection nito sa kung ano ang pinag-uusapan natin sa buong linggo. Ito ay napakakaunting bersikulo lamang mula sa talatang ito. Sa versikulo 13, ngunit yamang mayroong gayon ding espiritu ng pananampalataya. Ang pananampalataya ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ang pananampalataya ay tumatalakay sa mga hindi nakikita. Gaya ng nasusulat, sumampalataya ako at kaya't nagsalita ako. Kami naman ay nagsisisampalataya at kaya't kami naman ay nangagsasalita. Ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala. Ang pananampalataya ay ang paniniwala at pagpapahayag na ang paniniwalang iyon ay unang-una sa pamamagitan ng iyong mga salita, ngunit pagkatapos ay ang iba pang mga pagkilos. Sinabi niya, kami ay may parehong diwa ng pananampalataya ayon sa nasusulat ay naniwala ako at sa makatuwid ay nagsalita ako. Maririnig mo ang mga tao na nagsasabi, maniniwala ako kapag nakita ko ito. Iyon ay hindi tama, iyon ay isang ganap na maling parirala. Kapag nakita mo ito, huli na ang lahat para maniwala ka. Ang paniniwala ay may kinalaman sa mga hindi nakikita. Ang pananampalataya. Naniniwala ako, kaya't ako'y nagsalita na tumitingin sa mga bagay na nakikita, ngunit sa mga bagay na hindi nakikita. Tayo ay gumawa ng pagpipili sa ating pang-araw-araw na gawain. Ano ba ang titingnan ko? Kaya ko, pwede akong tumuon sa nararamdaman ko, pero may iba pa akong pwedeng tingnan. Siguro nasasaktan ang katawan ko pero nakasulat, siya rin ang kumuha ng ating mga sakit at nagdala ng ating mga karamdaman, at sa pamamagitan ng kaniyang mga latay ay nagsigaling tayo. Sa mahabang buhay siya ay masiyahan sa akin at ipinakita sa akin kanyang kaligtasan. Pwede ba akong tumingin doon? Pwede ko bang tingnan iyon? Imbis na tingnan ko ito, kamangha-mangha na kaya ko. Ito ay isang pagpipilian. Ito ay isang bagay na maaari kong piliin na gawin. Samahan mo ako sa isang kasulatan na tiningnan natin kahapon at magpatuloy. Ganito ang ginawa ni Jesus. Ito ay kung paano siya nagpatakbo. Sa Marcos Kabanata 11, versikulo 22.
Marcos Kabanata 11, talata 22, nang si Jesus ay nagsalita sa puno at kinausap niya ang hindi mo makita at naapektuhan nito ang pagbabago sa nakita nila. At nang magsalita sila at sabihin, Panginoon, tingnan mo kung gaano kabilis na tuyo ang puno na iyon at kinausap mo lang ito ilang oras na ang nakakaraan. Ginamit ito ni Jesus bilang pagkakataon at halimbawa upang turuan sila at tayo kung paano gagana sa pamamagitan ng pananampalataya. Sabi niya, versikulo 22, at binabasa ko sa ang Douay Translation, magkaroon ng pananampalataya sa Diyos. Manampalataya kayo sa Diyos. At sa King James sa talata 23, sinabi niya, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magsabi sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat at hindi magalinlangan sa kanyang puso, kundi manampalataya na mangyayari ang sinabi niya ay kakamtin niya yaon. Ngayon nasa kay Jesus ang kanyang sinabi nang kausapin niya ang puno ng igos na iyon. Ang nangyari, ang sinabi niya at sinasabi niya sa kanila at sa atin maaring mangyari ang sinasabi mo. Alam ko kapag sinabi ko ito doon, nakakalungkot na maraming nagsisimba ng mga tao na tatanggi nito. Nagpatuloy sila, ito ay parang imahinasyon at mahika na uri ng pag-iisip para sa akin. Sinasabi mo ito at nangyayari ito. Ikaw ba, pinagtatawanan mo ba ang ginawa ni Jesus? Pinagtatawanan mo ba ang sinabi niya? Hindi, pero siya iyan. Kaya niya iyan. Katatapos lang niyang sabihin, at kung kasama ka namin sa klase kahapon, ay nagdetalye kami sa Mateo 21. Sabi niya, hindi mo lang magagawa ang ginawa ko, pero magagawa mo rin ito. Ginawa ni Jesus na mangyari ang sinabi niya na mangyayari. Ang sinabi niya ay nakaapekto sa mga pagbabago sa likas na mundo at sinasabi niya sa atin ang parehong bagay ay maaring mangyari sa iyo. Maaari mong magawa kung ano ang sinasabi mo. Gusto kong talakayin natin itong muli ng mabuti upang makita natin kung ano talaga ang kanyang sinabi. At muli, kung nanonood ka, huwag mong laitin si Jesus. Huwag mong laitin ang sinabi niya. Ito ang susi sa pagbabago ng buhay mo, kaibigan. Maging disipulo ng guro. Maging tagasunod niya. Mayroon bang mas mahusay na paraan upang mabuhay at kumilos at tumugon sa buhay kaysa sa paraan ng ginawa ni Jesus?
Sinasabi natin, siya ang guro. Siya ang bida natin. Wala pa namang mas nakakagawa nito, walang sino man ang makakagawa. Ngunit sinabi niya, kung ikaw ay magiging katulad ko at lubos na mabubuo, hindi ka kailanman magiging higit sa akin. Sinabi niya, ngunit maaari kang maging tulad ko. Magagawa mo ang ginawa ko. Ito ay kapanapanabik. Ito ay kapanapanabik. Paano niya sinabing ginawa niya ito? Sa versikulo 23. Versikulo 23. Kahit sino, kaya kanino kaya ito gagana? Kahit sino, kahit sino. Kung gagawin mo ang ano, sabihin mo sa bundok, kaya kailangan mong sabihin. Lahat ng tao sabihin ito ng malakas. Kailangan mong sabihin ito.
Kailangan mong sabihin ito.
Kailangan mong sabihin ito. Kailangan mong buksan ang iyong bibig. Kailangan mong itulak ang hangin. Kailangan mong mag-ingay. Kailangan mong sabihin ito. Maraming Kristiyano ang hindi sila naniniwala dito. Natigil sila dito pero sumusunod kami kay Jesus. Kung sasabihin mo sa bundok, hindi ito nananalangin, nagmamakaawa sa Diyos na ilipat ang bundok. Ikaw ito na nakikipag-usap sa bundok. Kinausap ni Jesus ang mga puno, kinausap niya ang hangin at mga alon, kinausap niya ang mga lagnat. Kailangan mo at kailangan kong gawin ang parehong mga bagay. Makipag-usap kung meron kang infection sa iyong katawan, makipag-usap sa infection na yon. Kung meron kang kasikipan sa iyong mga baga, ilang uri ng pamamaga sa iyong katawan, makipag-usap dito. Kausapin mo lang. Sa katunayan, gawin natin ito ngayon mismo. Gawin natin ito ngayon mismo. Lahat kayong mag-aaral, ilagay ang iyong kamay sa iyong katawan sa isang lugar. Pag sinabi ko nakikipag-usap ako sa lahat ngayon sa klase, naiintindihan ninyo? Ikaw dito mismo. Sabihin ito ng malakas, katawan.
Katawan.
Kinakausap kita.
Kinakausap kita.
Sa ngalan ni Jesus.
Sa ngalan ni Jesus.
Impeksyon.
Impeksyon.
Umalis ka na.
Umalis ka na.
Pamamaga.
Pamamaga.
Umalis ka na.
Umalis ka na.
Anumang tumutubo.
Anumang tumutubo.
Kahit ano.
Kahit ano.
Na hindi dapat sa aking katawan.
Na hindi dapat sa aking katawan.
Anumang masamang bakterya.
Anumang masamang bakterya.
Kahit anong hakyap.
Kahit anong hakyap.
Anumang nakamamatay na bagay.
Anumang nakamamatay na bagay.
Mamatay ka.
Mamatay ka.
At matanggal.
At matanggal.
Mula sa aking katawan.
Mula sa aking katawan.
Sa aking buong katawan ko.
Sa aking buong katawan ko.
Maging tumutugon.
Maging tumutugon.
Maging puno ng buhay.
Maging puno ng buhay.
Maging karaniwan.
Maging karaniwan.
Maging malusog.
Maging malusog.
Maging matatag.
Maging matatag.
At magtrabaho ng tama.
At magtrabaho ng tama.
Sa ngalan ni Jesus.
Sa ngalan ni Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Salamat, Panginoon.
Hallelujah.
Gagawin ba ni Jesus ang ganun?
Ginawa niya. Ginawa niya ang mga ganong bagay. Nakipag-usap siya sa mga lagnat. Nakipag-usap siya sa hangin at alon. Kinausap niya ang mga puno. Binabasa natin yan dito mismo. Ngayon, nais kong tingnan ninyo ang dalawa malalaking bagay na sinabi niyang gawin. Kung gusto mo, ano? Sabihin ito at nakikipag-usap ka sa bundok sa bagay na gusto mong baguhin. Hindi ito panalangin. At sabihin mo kung ano ang gusto mong gawin. At saka ano pa ba? At hindi magdududa sa kanyang puso, kundi maniniwala na ang sinasabi niya ay natutupad. Makukuha niya kung ano ang kanyang sinabi. Ngayon, ang ilang mga tao ay narinig ang isang bahagi nito at pagkatapos ay binigyang diin nila ang isa at hindi binigyang diin ang isa pa. At ang mga tao ay naguguluhan. Ngayon, hindi ko inaangkin na alam natin ang lahat tungkol dito, ngunit kukunin ko ang iyong pansin dito. Hindi niya sinabi mapapasa iyo ang lahat ng pinaniniwalaan mo, ni hindi niya sinabi magkakaroon ka ng lahat ng sinabi mo. Lahat kayong mag-aaral, nakasabay ba kayo sa akin? Ano ang sinabi niya? Kung sasabihin mo ito at walang pag-aalinlangan sa iyong puso, ngunit maniniwala sa sinabi mo, kung gayon ay mapapasa iyo ang sinabi mo. Minsan kukuha ng pariralan niya ng mga tao at sasabihin, alam mo, makukuha mong lahat ng iyong sinasabi. Hindi niya sinabi iyon. Sige, mapapasa iyo ang pinaniniwalaan mo. Di rin niya sinabi iyon. Sabihin natin ang eksaktong sinabi niya, di ba? Kung gagawin mo ang ano, kung magsasalita ka sa kung ano man ang gusto mong baguhin, kung kausapin mo ito at saka ano pa. Wala anumang pagdududa ang nasa iyong puso. Yun talaga ay isang uri ng malaking kondisyon. <laughs> Huwag lamang kakalimutan niyan. <laughs> Huwag mag-alinlangan sa iyong puso. Hayaan mo akong magbasa. Binabasa ko kanina ang Douay Translation. Gusto ko ulit mabasa yan sa versikulo 22 at 23. Sa Marcos Kabanata 11, versikulo 22 sa Douay Translation sinabi, at pagsagot ni Jesus at sinabi sa kanila, magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Sa versikulo 23, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magsabi sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat, at hindi magalinlangan sa kanyang puso, kundi manampalataya na mangyayari ang sinabi niya ay kakamtin niya yaon. Makakamit niya iyon. Gusto kong mapansin mo ang salitang stagger dahil ito ang parehong salitang Griego na isinalin bilang alon sa ilang iba pang bahagi ng Bagong Tipan.
Kailangan nating pagtagumpayan ang pag-aalinlangan para sa ating mga salita upang magkaroon ng anumang epekto at kapangyarihan. Kaya sasabihin mo ito at hindi nag-aalinlangan ang iyong puso. Punta tayo sa mga taga-Roma, Kabanata 4, versikulo 20. Ikaw pamilyar ka dito, ngunit ito ay ang parehong salita na nakita natin dito sa Marcos Kabanata 11, versikulo 23. Kung sasabihin mo ito at hindi nag-alinlangan ang iyong puso. Ang Roma Kabanata 4, versikulo 20 ay nagsasalita tungkol kay Abraham, at alam natin na ang pananampalataya ni Abraham ay mabuti dahil nakuha niya ang kanyang pinaniniwalaan. Nakakuha siya ng mga resulta at ito ay nagsisilbing isang halimbawa sa atin. Sinasabi sa Roma Kabanata 4, talata 20, kundi sa pagtingin niya sa pangako ng Diyos ay hindi nag-alinlangan sa pamamagitan ng di pananampalataya, kundi lumakas ng lumakas sa pamamagitan ng pananampalataya na niluluwalhati ang Diyos. At lubos na nalig na ang Diyos na nangako ay may kapangyarihang makagawa noon. Kaya ginawa ni Abraham ang sinasabi ni Jesus sa Marcos Kabanata 11, versikulo 23. Ginawa kitang ang ama ng maraming bansa nang siya at si Sarah ay hindi magkaroon ng anak. Nang ipakita niya sa kanya ang mga bituin sa langit, ipinakita niya sa kanya, binanggit niya ang tungkol sa buhangin sa dalampasigan at sinabi niya, magiging gayon din ang iyong binhi mabuti na kailangan mong magkaroon ng kahit man lang isang anak para magkaanak sila at magkaanak sila. Para mangyayari ang lahat doon ay kailangang magkaroon ng isang bata. At sinabi ng Biblia, si Abraham ay naniwala sa Diyos. Batay sa ano? Hindi anumang bagay na nakikita niya, hindi anumang naranasan niya. Siya ay tumitingin sa isang bagay na hindi nakikita. Siya ay naniniwala sa sinabi ng Diyos sa kanya at ang kasulatan ay nagsabi, siya ay hindi nag-aalinlangan sa pangako ng Diyos. Siya ay malakas sa pananampalataya na nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Siya ay naging ganap na nanahikayat. Gusto kong sabihin ito at pagkatapos ay patuloy nating makikita ito mga kasulatan. Ang pananampalataya ay tiyak. Ang pananampalataya ay kumbinsido. Ang pananampalataya ay natitiyak. Ang pananampalataya ay tiyak. Kung hindi ka sigurado, wala ka sa pananampalataya. Ano ang pag-aalinlangan? Ano ang kahanga-hanga? Tingnan mo si James, tayo alam natin ito pero mangyayari ito, makabubuti para sa atin na tingnan ito muli. Santiago Kabanata 1 at versikulo 5 at 6.
Sa Santiago Kabanata 1, versikulo 5, sabi niya, sino mang nagkukulang ng talino humingi sa Diyos na nagbibigay sa lahat ng bukas palad ng hindi naghahanap ng sala. Pero sabi sa versikulo 6, ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan. Yan din ang parehong salita na nasa Marcos Kabanata 11, versikulo 23 na nasa Romans Kabanata 4, versikulo 20 dito. Minsan ito ay isinalin na alinlangan, minsan ito ay isinalin pag-atubili, minsan ito ay isinalin pagdududa. Ngunit ang ibig sabihin nito ay pabalik-balik, pabalik-balik. Ang pag-alinlangan ay sa ganitong paraan, at pagkatapos ay sa ganitong paraan, at pagkatapos ay sa ganitong paraan, at sa ganitong paraan. Kung ikaw ay ganito, hindi ka maaaring maniwala. At kaya kung ano ang iyong sasabihin ay hindi mangyayari dahil ikaw ay nagdududa sa iyong puso. Nag-aalinlangan kayo sa inyong puso at maaaring lumabas ito ng ganito. Mangyayari ba yon? Hindi ko alam, baka baka hindi. Sana nga. Tingnan na lang natin. Subukan natin ito. Kung ito ay kalooban ng Diyos. Kung hindi, hindi ko alam. Hindi ka maaaring nasa pananampalataya kapag hindi ka sigurado sa kalooban ng Diyos. Hindi ka maaaring maging sa pananampalataya kapag hindi ka sigurado kapag ikaw ay nag-aalinlangan. Iyon ang kung bakit madalas ang mga tao ay wala sa posisyon na magdasal ng dasal ng pananampalataya sa simula. Kailangan mong marinig ang sapat na salita ng Diyos hanggang sa tumigil ka sa pag-aalinlangan, tumigil ka sa pag-iisip, huminto ka sa pagtatanong, at makarating ka sa lugar kung saan ikaw ay tulad ni Abraham, wala ka halos doon, ikaw ay ganap na nakumbinsi. May nagsasabi, nahikayat ng lubusan, lubos na nakumbinsi.
Lubos na nakumbinsi.
Lubos na nakumbinsi. Tingnan mo, ito ang dahilan kung bakit marami ang nalilito tungkol sa nagtangkang gumamit ng mga alituntunin ng pananampalataya. May sinabi sila at hindi nangyari. At sinabi nila, sige, tingnan mo doon. Wala naman sa ganyan. Akala ko kalokohan pa rin yan. Hindi sila kailanman kumbinsido. Hindi nila ginawa ang sinabi niya. Sa Marcos Kabanata 11, versikulo 23, hindi sinabi ni Jesus mapapasa iyo ang lahat ng pinaniniwalaan mo. Hindi niya sinabi magkakaroon ka ng lahat ng sasabihin mo. Ano ang sinabi niya? Kung kakausapin mo ito at hindi ka mag-aalinlangan, hindi ka mag-alinlangan at mag-aatubili sa iyong puso, pero naniniwala ka, sa madaling salita, kumbinsido ka, lubusan kang nakumbinsi tulad ni Abraham, na kung ano ang sinasabi mo ang mangyayari.
Pagkatapos ay sinabi ni Jesus, ang sasabihin mo ay mangyayari. Ilan ang sang-ayong tama si Jesus? Ilan ang sang-ayong alam niya ang kanyang sinasabi? Nagawa na niya ito. Ipinamalas niya ito. Ganyan siya namuhay. Ganyan siya gumana. Ganyan ang pag-andar ng Diyos Ama. Kaya huwag na huwag mong hayaang may magsabi sa iyo, naku, hindi gumagana ang pagtuturo ng pananampalataya. Ang pinag-uusapan lang nila ay ang kakulangan ng pag-unawa nila hinggil sa pananampalataya. Tiyak na walang tao na tunay na Kristiyano ang hindi magrerespeto kay Jesus at sasabihin hindi epektibo ang sinabi niya. Kung sinabi niya na ikaw, sabihin mo ito at huwag kang mag-alinlangan sa iyong puso, ngunit maniwala ka na ang sinasabi mo ay mangyayari, ito ay mangyayari. Ilan ang kasama at nagsasabing alam ni Jesus ang kanyang sinasabi? Kung gagawin mo ang sinabi niya, mangyayari ito. Kung sa tingin mo ginawa mo ang sinabi niya at hindi nangyari, hulaan mo, tama pa rin siya. <laughs> Tama pa rin siya at nakaligtaan mo lang ito sa isang lugar. Hindi mo ginawa ang sinabi niya sa iyo na gawin at sa sandaling gawin mo ang sinabi niya, makikita mo ang mga resulta. Hindi tayo dapat maging mayabang at mapagmataas. Nakakagulat kung gaano kayabang ang mga tao. May hindi umubra, nagdasal sila ng nagdasal, may sinabi at ginawa sila, at ang unang konklusyon nila ay binitawan ako ng Diyos. Iyan lang ang posibilidad na nasabihing binitawan tayo ng Diyos, hindi gumana ang pananampalataya, hindi totoo ang Biblia. Yun lang ang posibilidad na maisip mo? Paano na ito? Baka mali ang ginawa mo. <laughs> Siguro, baka ikaw at ako ay may hindi alam, di ba? Di ba? Kaya nga may paaralan ng pananampalataya tayo. Natututo na kami, lumalaki na kami. Hindi, mga kaibigan, ang Diyos ay tapat. Hindi niya kailanman tayo bibitawan. Ang kanyang salita ay tunay na walang hanggan na nasa langit na. Hindi ito maaring mabigo. Ang tunay na pananampalataya sa Diyos ay makakakuha ng tunay na resulta sa tuwing gagawin mo ang sinabi niya. Ngayon, salamat sa Diyos, si Abraham ay hindi nag-alinlangan. Lubos siyang nakumbinsi. Sinabi niya, huwag magtanong na nag-aalinlangan na parang alon sa dagat na itinutulak ng hangin at itinatapon. Huwag hayaang isipin ng taong iyon na tatanggap siya ng anumang bagay mula sa Panginoon. Ang taong may dalawang isip ay hindi matatag sa lahat ng kanyang mga paraan. Pwede po ba itong ayusin? Oo, kaya mo, ngunit di sa panunood ng nakakalokong TV at pakikinig sa maraming taong nagsasabi ng lahat ng kanilang kalungkutan at pag-aalinlangan sa lahat ng bagay. Kailangan mong ilagay pagtuunan ang banal na aklat. Kailangan ninyong gumugol ng kaunting oras sa Kanya at patuloy na pakinggan ang sinabi niya, pakinggan ang sinabi niya, pakinggan ang sinabi niya hanggang sa lumabas lahat ng pagtatanong at lahat ng mga nagtataka at lahat ng pangangatwiran. At ang tanging naiwan sa iyo ay sinabi niya ito, at naniniwala ako dito.
Yun na yun. Pagkatapos kapag ikaw ay lubos na nakumbinsi at maaari kang magsabi ng isang bagay at hindi mag-alinlangan tungkol dito, hindi nagtataka kung mangyayari ito, hindi ba ito mangyayari? Ito ba ay kanyang kalooban? Hindi ba't ito ang kanyang kalooban? Kung ginagawa mo pa rin yan, hindi ka pa handang magsalita. Ang iyong mga salita ay walang kapangyarihan. Ngunit kapag lubos kang nakumbinsi, sasabihin mo, at ito ay mangyayari. Hallelujah! Sabihin ito ng malakas. Maaari akong maging katulad ni Abraham.
Maaari akong maging katulad ni Abraham.
Walang pag-aalinlangan.
Walang pag-aalinlangan.
Lubos na nakumbinsi.
Lubos na nakumbinsi.
Lubos na kumbinsido.
Lubos na kumbinsido.
Sa katapatan ng Diyos.
Sa katapatan ng Diyos.
Hallelujah! Hanggang dito na lang sa ngayon ang ating klase ng pananampalataya. Sumali ka ulit sa amin bukas. Sumali ka ulit sa amin. Bumalik at kunin ang mga nakaraang pagtatala at magkaroon ng malakas na pananampalataya na nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Makikita tayo muli sa susunod sa paaralan ng pananampalataya.
I've got the victory living inside.
Salamat sa pagsali sa Ang Paaralan ng Pananampalataya. Tapos na ang klase sa ngayon pero maaari mo itong panoorin at iba pang episodes ng Paaralan ng Pananampalataya ng libre sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa +1 941 702 7390.
Victory living inside of me. Got the greater one. I can overcome.